Nakarating na sa Blue Ribbon Committee ng BTA Parliament ang isyong kinakaharap ng Ministry of the Interior and Local Government hinggil sa sinasabing 680 million pesos na procurement ng bigas. Katunayan, ayon kay Blue Ribbon Committee Chair, Deputy Floor Leader Attorney Rasol Mitmug Jr., tinalakay ang usapin sa committee meeting araw ng Martes kung saan naroon rin si MILG Minister Shah Elijah Dumama Alba. Ano nga ba ang susunod na hakbang ng komite sa usapin ngayong may formal nang naihain na reklamo hinggil dito? Narito ang pahayag ni Blue Ribbon Committee Chair, Deputy Floor Leader Attorney Rasol Mitmug Jr.
Itong sa MILG, nung gabi na, kasi 'di ba, yung gabi na pine-prepare namin yung ano, yung good Blue Ribbon for Monday, lumabas din sa news ilang ilang articles sunod-sunod. So, ang napansin ko lang kasi dito, may initial complaint na. Then yung initial complaint hindi po nakalodge sa Blue Ribbon Committee natin or sa naunang Blue Ribbon Committee. Hindi po siya nakalodge doon. Ang only concern ko lang pag ganun is kung we take cognizance, maskin sunod-sunod siya lumabas sa media, kung hindi naman lumapit sa atin yung complainant, kasi may complainant itong kasong to, hindi po natin makumpleto yung kwan natin, yung investigation. So baka dun sa forum na napili ng complainant, yun yung mas importante na forum. Pero kung lumapit naman po yung complainant, or pagka tinanong din tayo ng mga kasama natin na ipalagay nila sa agenda ng Blue Ribbon, hindi naman tayo magsha-shy away dun sa responsibility. We should also take cognizance katulad ng ginawa natin sa iba. Dahil may complainant na itong sa MILG at hindi sa atin inilapit. Magkaiba po yung MBHTE, walang complainant. Ang concern natin doon is baka matulad doon sa LGSF, sunod-sunod yung issue. Then instead na tayo ang dapat nagte-take ano, responsibility, na hinawakan una ng national. At yun nga, nauna silang mag-investigate. Eh dapat sana naman tayo. Kaya yun din naintindihan ng ating minister na dapat pagka may mga ganitong concern sa atin, magpagtulungan natin, imbestigahan natin agad. Yun yung sitwasyon ng MBHTE. Sa MILG naman po, may complainant na po kasi at hindi po sa atin lumapit. Sa MILG for now, yun nga, ang napansin ko is Meron namang complaint, baka dinala sa ibang forum. Pero hindi ko din po i-close kasi tinanong ko din mismo si Minister, baka o okay lang ba sa'yo if we also take cognizance of your case? Sabi niya, okay lang din naman. Pero naintindihan ko din kasi nung during sa committee meeting namin, no, ongoing, ang isang concern din ng mga ministries is baka kung madaming media, di ba? Steady yung mga media complaints, ganun. Paano yan lahat ite-take cognizance ng Blue Ribbon? So, ako din, nanggaling din kami sa sitwasyon na dati din kami mga secretaries ng ARMM. At alam namin yung hirap pag talagang tinututukan ka ng media. So, dapat may balanse po dito. Napapakinggan din naman po namin yun. Ang isang nag-voice out po talaga dito, si MP Don Loong. Kasi nung time namin sa old ARMM, lagi natin pinapadalhan ng letter si MP Don Loong. So alam niya yung bigat, yung ano yung balanse na dapat sa institution, pati dun sa kasama mo sa gobyerno.